Dito po tayo kasama natin si Rhiena.
Ayan.
Hello. At si Jomar, si Kuya David, at si Kuya Nel, and si Kalingap Dan.
Hello po.
Ito po ay para maghanap po ng lupa para sa bagong bahay ni Rhiena.
Yun. Hello.
Uy, salamat agad.
Grabe.
Salamat daw po eh.
Grabe.
So meron po tayong titignan na lupa ngayon at pupuntahan natin si Kuya Brooks dahil siya po ang nakahanap na pwede po nating um, uh, makuha para po kay Rhiena.
Yun.
So titignan po natin kung ano po, pwede po natin tong tayuan ng bahay ni Rhiena.
Mm.
Kung pasok po sa budget na ano, na magpapa, ano, papatayo, no?
Ah, salamat po sa mga nagsusupport po sa channel ni Kalingap Rab dito po sa second channel niya po.
Mm. Channel niya.
At bago po tayo magpatuloy sa video nito, please palike muna po ng video ito, pa-share and comment down below po dyan sa
Yon. And shoutout po pala sa ano, to,
Ayan.
Ay, oo, shout out.
Rowan Name at kay Rhiena's best team ever. Yun po siya mag-i-sponsor sa pambili ng lupa natin.
Yun. Maraming salamat po.
So let's go po mga kalingap.
Ayan.
Ready ka na, Rhiena?
Yeah.
Ganda na na Rhiena, oh.
Oo, payat na ni Rhiena, oh.
Ang galing ni Rhiena, ang galing.
Oo nga.